Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon inshallah, tuloy na lang natin yung akida inshallah. Resume na lang natin yung tafsir next week. So yung natalakay natin yung ayah na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Alam tara ilal ladina utun nasiban minal kitabi yu'minuna bil jibti wat tagut. Nakita mo ba yung mga binigyan ng ilang bahagi ng kasulatan na sila ay naniniwala sa jibt, mga salita na ibinabaling sa mga manghuhula, sa lamangkero, mangkukulam at mga Diyos-Diyosan, at sa mga tagut, sa mga Diyos-Diyosan na syempre katambal ni Allah. Na nga yung jibt, ito yung kalimatun takau alas sanami wal kahini was sahir, mga salita na ibinabaling sa mga rebulto, mga manghuhula at salamangkero, at ang tagut, ang anumang sinasamba liban pa kay Allah at nalulugod na sila ay sinasamba o ginagawang katambal ni Allah subhanahu wa ta'ala. So sa ganitong kahulugan ng tagut, so maunawaan natin na hindi kabilang sa tagut si Isa alayhi salam. So kahit sinasamba siya ng mga tao, hindi naman nalulugod si Isa alayhi salam na siya ay gawing katambal ni Allah subhanahu wa ta'ala, bagkus ay itatanggi niya ito sa araw ng paghuhukom. Itatanggi niya ito sa araw ng paghuhukom. So yung pangalawang aya na nababanggit dito sa aklat, ito ay nasa Suratul Ma'idah verse 60. Suratul Ma'idah verse 60. Qul hal unabbi'ukum bisyarrin min dhalika mathubatan indallah man la'anahu Allahu wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhumul kiradata wal khanazira wa abadat tagut. So itong aya na ito ay binabanggit do sa Suratul Ma'idah chapter 5 verse 60. So nababanggit dito ni Allah subhanahu wa ta'ala yung aya na may kinalaman sa usapin natin ng ilan sa umma na ito ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. At ang pagiging kabilang o pagkakaroon ng mga tao na kabilang sa umma ng mga propeta Na sumasamba sa tagut o sumasamba sa Diyos-Diyosan, sumasamba sa mga awthan, sa mga Diyos-Diyosan, hindi lang nangyari sa umma na ito. Kahit sa umma ng naunang mga propeta. Di ba si Musa alayhis salam, ilan sa mga tao na kabilang sa kanyang umma, sumamba doon sa baka na ginto. At syempre mula sa umma ni Isa alayhis salam, syempre yung mga sumamba sa kanya. Lahat ng umma ay maaring nagkaroon ng ganito. Mga tao na kabilang sa kanila na hindi lang kumbaga ummatud dawah, bagkus kabilang doon sa mga ummatul istijaba, mga talagang kabilang sa mga mananampalataya, pero sila ay sumamba sa iba paliban kay Allah. Nakikilala sila bilang kabilang sa mga mananampalataya, pero sumamba sila sa iba pa liban kay Allah. Sa kabuuan ng ayah, doon sa Suratul Ma'idah verse 60, Kul hal unabbiukum bisyarrin min dalika mathubatan indallah. Sabihin, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nais ba ninyo na sabihin ko sa inyo ang bagay na mas masahol pa rito? Bagay na mas masahol pa rito? So yung tinutukoy niya rito, actually yung aya na nauna. Aya na nauna. Kaya nga dito sa pag-aaral natin, bagaman bahagi lamang ng mga aya yung tinutukoy dito sa libro, binabalikan natin yung mga kabuuan ng aya at lalo na yung mga aya na nauna rito, sumunod dito para makuha natin yung buong konteksto ng aral mula sa aya na iyon, inshallah. So dun sa 59, number 60 ito, di ba? So dun sa aya 59, Qul ya ahlal kitabi, hal tankimuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila min qablu wa anna aktharakum fasikun. O ang kanang kasulatan, yung mga Hudyo at mga Kristiyano, kayo ba ay naghihiganti sa amin dahil lamang sa kami ay nanampalataya kay Allah at sa kung anumang ipinahayag sa amin at naunang ipinahayag dito? Ibig sabihin, pinahayag na Quran at naunang mga ipinahayag sa mga propeta, lalong-lalo na kina Isa at Musa alayhi salam. Wa anna aktharakum fasikun. Naghihiganti ba kayo sa amin o nagagalit ba kayo sa amin dahil kayo ay mga suwail? So yun yung kumbaga tinutukoy ni Allah na kumbaga mas masahol pa na tao. Mas masahol na tao kaysa doon sa mga nagagalit sa mga Muslim dahil lamang sa naniniwala ang mga Muslim kay Allah. Ang mas masahol sa kanila ay yung mga tao na magkakamit ng mas masahol na gantimpala mula kay Allah.
Bisyarrim min dalika mathubatan indallah. So silang mga pinakamatindi ang parusa na matatanggap kay Allah. Kasi ang gantimpala, maaring ito ay mabuting gantimpala o masamang gantimpala. Okay? Kaya nga sinasabi, di ba? Jazakallahu khaira, gantimpalaan ka nawa ni Allah ng kabutihan. Kasi technically, pwede kang pagsabihan, jazakallahu syarra, gantimpalaan ka nawa ni Allah ng kasamaan. Kasi ang jaza, nangangahulugan ito ng ano? Ng kumbaga resulta ng ginawa ng tao. Kung ito ay mabuti, ito ay may mabuting gantimpala. Kung ito ay masama, ito ay merong masamang gantimpala. Katulad sa Suratul Naba, di ba? Jaza'u wifaqa, gantimpala na nararapat. Gantimpala na nararapat. So sino raw ba, o ipababatid ko ba sa inyo ang sinong magkakamit ng mas matinding parusa kaysa doon sa mga nagagalit sa mga Muslim? Ang nagkamit ng mas matinding parusa kaysa doon ay yaong mga dinulot ni Allah na maging unggoy at maging mga baboy at sumamba sa mga Diyos-Diyosan dahil sa sumpa ni Allah. Sabi nga, kul hal unabbiukum bisyarrin min dhalika mathubatan indallah. Sasabihin ko ba sa inyo kung sino sa mga tao ang mas masahol ang parusa na matatanggap kay Allah? Sila yaong man la'anahullahu wa gadiba alayhi. Sila yaong mga sinumpa ni Allah at nagalit na si Allah sa kanila. Wa ja'ala minhumul kiradata wal khanazira wa abadat tagut. Sila yaong mga ginawa ni Allah na maging mga baboy, maging mga unggoy, at dinulot ni Allah na sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Ulaika syarrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Sila ang nasa mas masamang kalagayan, mas masamang kahihinatnan, at sila ang nasa mas ligaw na landas. So itong mga tao na ito na, syempre lahat-lahat sila ng kuffar, pare-pareho naman, di ba? Pero hayag sa aya na ito, yung mga dinulot ni Allah na maging baboy o maging unggoy, at natutukoy sa iba pang mga aya sa Quran, yung mga Hudyo na pinarusahan ni Allah, so sila na yung mas masama, mas masahol kaysa sa iba pang mga kuffar, kung ihahambing sila sa isa't isa.
Sa paliwanag nga rin dito, yaqulullahu ta'ala linabihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinasabi ni Allah kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qul li haula'il yahud, sabihin sa mga Hudyo na yon, hal ukhbirukum bi syarri jazain indallahi yawmal qiyamati mimma tadunnunahu bina wahum antum ayyuhal muttasifuna bihadi sifatil mufsida. So, sabi ni Allah, sabihin mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, doon sa mga Hudyo na yon, sasabihin ko ba sa inyo kung sino ang magiging mas matindi ang parusa na matatanggap kay Allah sa araw ng paghuhukom kaysa doon sa mga tao na kumbaga pinagbibintangan ninyo o kaya pinag-aakalaan ninyo na ng masama. Na dito, yung mga tao nga na yon na tinutukoy na mimma tadunnunahu bina. So pwede rin pala mga hulugan, so ayon dito, yung inihahambing ni Allah, pinaghahambingan ni Allah dun sa mas masahol na matatanggap sa araw ng paghukom, yung mga mananampalataya din mismo. So yung mga Hudyo, nag-aakala sila na magiging masama ang kalagayan ng mga mananampalataya, katulad ng paniniwala ng mga Hudyo tungkol sa mga Muslim na tayo nga ay ligaw, pero actually mas ligaw sila. At sila nga yung mga isinumpa ni Allah, at yung nga ang kahulugan ng la'natullah ay abadahu min rahmatihi. Ang pagsumpa ni Allah, ibig sabihin ng pagsumpa yung la'na, kumbaga paglayo o paglalayo ni Allah sa kanila mula sa kanyang habag. So sino mang sinabi ni Allah na kanyang isinusumpa, ay inilalayo niya mula sa kanyang habag o mula sa kanyang awa. At doon din sa sinabi ni Allah, wagadiba alayhi, ay gadaban la yarda ba'dahu abada. At kapag sinabi ni Allah na nagagalit siya sa sino man, ito ay galit na wala ng pagkalugod si Allah pagkatapos nito. Ito yung galit na absolute. Ito yung galit na absolute. Halimbawa, yung sinabi ni Allah doon sa Suratul Fatiha, Gairil magdubi alayhim, tinutukoy doon yung mga Hudyo. So yung galit ni Allah sa mga Hudyo ay wala ng paghupa. Kumbaga tuloy-tuloy na yon, siyempre naayon sa kanyang jalal, sa kanyang karangalan.
Na dahil nga sa kanyang pagsumpa sa mga Hudyo at galit sa mga Hudyo, ja'ala minhumul kiradata wal khanazir. Dinulot ni Allah na ang ilan sa kanila ay maging mga baboy at maging mga unggoy, wa abadat tagut. At dinulot ni Allah na sumamba sila sa mga Diyos-Diyosan. Ay ja'ala minhum man abadat tagut, ay ata'a syaitan fima sula lahu. Naging din kabilang sa mga tagut, syempre ang pangunahin na tagut, si Satanas mismo. Si Iblis mismo ang pangunahing tagut. Dahil ano ba yung tagut? Ito yung sinasamba liban pa kay Allah. So sasabihin ng tao, hindi naman kami sumasamba kay Satanas. Pero actually, ang lahat ng pagsuway kay Allah o kaya yung pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ay actually pagsamba rin kay Satanas o pagsunod kay Satanas. Kaya sa paraan na yon ay sinasamba nila si Satanas. Ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ay pagsunod sa waswas o bulong ni Satanas. Kaya ito ay isang anyo din ng pagsamba kay Satanas. Ang pagsamba kay Satanas, hindi lang ito nangyayari sa pamagitan ng pagharap ng tao doon sa rebulto ni Satanas. Kasi may mga tao, di ba, ginagawa nila ng rebulto si Satanas, yung mga satanista. So, hindi lang yun ang anyo ng pagsamba kay Satanas. Dahil kabilang sa pagsamba, nabibilang sa pagsamba, yung tinatawag na hukom, yung pagsunod sa mga paghahatol nito. At ang hukom ni Satanas ay ang pagsuway kay Allah. Ganun palagi ang hukom ni Satanas. Kaya sino mang sumusuway kay Allah, at ano ba ang pinakamasahol na pagsuway kay Allah? Ang shirk. Kaya sino mang nagsishirk ay technically sumusunod kay Satanas at sumasamba nga rin kay Satanas sa anumang ibinulong ni Satanas sa kanila o itinuro ni Satanas na kanilang gagawin. So ang pangunahin sa mga tagut ay walang iba kundi si Satanas. Ang pangunahin sa mga tagut ay walang iba kundi si Satanas. Tulog na yung partner mo. Umuuga-uga na yung ulo. Wa wajhu dalalati min al-aya. At ang makukuha nating mga aral mula sa pagiging dalil ng aya na ito, annahu idha kana fil yahudi man abada tagut, fadhalika yakunu fi hadil ummah. Ito yung sinabi ko kanina. So yung title ng chapter na ito ay merong mga kabilang sa umma na ito na sumasamba sa mga Diyos-Diyosan.
At maaring nangyayari din ito sa ibang mga ummah. At yun nga, itong aya na ito ay patunay na ang mga Hudyo o merong mga Hudyo na sumamba sa mga Diyos-Diyosan. At kung ang mga Hudyo o merong mga Hudyo, kabilang sa mga Hudyo, ang ilan sa kanila ay sumamba sa mga Diyos-Diyosan, ganito rin ang nangyayari sa ummah na ito. Ganito rin ang nangyayari sa ummah na ito. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam akhbara anna hadhihi al-ummah satattabi'u tariqa man qabluhum. So, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasusundan ng umma na ito ang landas ng mga nauna sa kanila. So, ibig sabihin, ito pala yung ibig sabihin nung sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasusundan ng mga Muslim ang landas ng mga nauna sa kanila, na kung yung mga tao na yung papasok sa butas ng bayawak, susundan nila ang mga ito hanggang sa shirk. Hindi lang tayo gagaya sa mga Hudyo o sa mga Kristiyano sa kanilang mga gawain, ugali o paraan ng pamumuhay, pati sa shirk. Mangyayari din na susundan ng mga Muslim ang landas ng naunang mga umma na sila ay magtatambal din kay Allah subhanahu wa ta'ala. So meron sumunod na aya na nabanggit dito, qala alladhina galabu ala amrihim lanattakhidanna alayhim masjida. Ito yung nandun sa Suratul Kahf. Suratul Kahf verse 21. So nang nag-usap-usap ni mga tao, nagtalo-talo sila kung anong gagawin doon sa natagpuan nila ng mga bata na nasa loob ng kuweba, na nanatili doon ng matagal na panahon. So sabi ng isa sa kanila na kumbaga nangibabaw sa kanilang pag-uusap-usap, gawin nating masjid ang kanilang lugar. Kumbaga yung kuweba na yun, pagtatayuan nila ng simbahan. At ito nga itong kwento na ito sa Suratul Kahf. So napagtibay sa kasaysayan na merong naiuulat sa Israeliyat, sa kasaysayan ng mga Hudyo, na nangyari ito sa Turkey. Nangyari ito sa Turkey. Na merong mga bata na ayaw nilang sumunod sa relihiyon ng kanilang mga kababayan, kaya nagtago sila sa kuweba. At nabuhay sila doon, o nanatili sila roon at nanatili sila roon ng ilang daang taon. Sa sinabi, ishrah hadihil aya wa bayyin wajhad dalalata minha. Ipaliwanag daw ang aya na ito, anong kahulugan ng aya na ito at ano ang makukuhang aral dito sa pagkuha ng dalil dito. Ay qala ashabul kalimah wan nufud fi zamani ashabil kahf qalu nattakhidu ala ashabil kahfi masjidan. Sa yung ashabul kahf, nangyari ito sa ano?
Sa Turkey nga. Siyempre bago pa sa pagitan ng panahon ni Isa alayhi salam at panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So sinabi ng mga tao na nag-uusap-usap na magtatayo sila ng simbahan sa ibabaw ng kuweba na yon. Liya'rifu fayaksuduhumun nasu wa yatabarrakuna bihim. Nang layunin nila sa pagtatayo ng masjid na yon ay para sadyain ng mga tao na tumungo sa lugar na yon, maging lugar ng kanilang pilgrimage, tinatawag nilang pilgrimage o peregrinasyon. Kasi kung sa atin may Hajj, ang mga kuffar, ang mga Kristiyano, meron din silang tinatawag na mga pilgrimage. At hindi lang ito sa isang lugar, sa maraming mga lugar. Halimbawa, yung pagtungo sa Quiapo, tuwing piyesta ng Quiapo, actually tinuturing nila yun na pilgrimage din o peregrinasyon. At gayon din yung iba pang mga lugar na di umano nagkaroon dito ng apparition ni Mama Mary, nagpakita daw dito si Mama Mary o may nagpakita ritong multo ng santo. Ginagawa nila yung lugar ng peregrinasyon. Ibig sabihin, sinasadya nilang bumiyahe ng napakalayo at magpunta roon. Para, ito na nga, fayaksuduhum, sasadyain nilang pupuntahan nga ito at kukuha rito ng biyaya. Wayatabarrakuna bihim. Para kukuha sila rito ng biyaya, hahaplusin nila ito, kukuha sila rito ng piraso ng bato o piraso ng buhangin. Actually, kabilang sa mga malaking negosyo ngayon sa simbahang Katoliko, yung pagbebenta nila ng mga yung mga simbolo ng Katolisismo, mga krus, at yung mga krus na binibenta nila, minsan gawa siya sa mga kahoy na galing sa Jerusalem, napakamahal nun. O kaya meron sila mga binibenta na krus. Meron ako nun dati nung bata pa ako. Ano siya, krus na ganyan, tapos sa ilalim niya merong resin. Alam niyo resin, plastic na plastic na transparent. At sa loob ng resin na yon, merong bato, na yung bato daw na yon galing ng Jerusalem. Binigay sa akin yun yung krus na yun. Nung grade, anong year pa, anong grade ba? Grade 5 yata ako. Grade 5. Dadalhin ko na yung krus na yun sana saan? Ito simbahan ng Tondo. Kasi ilulublob ko sa holy water. Ilulublob ko sa holy water yung krus para may blessing, di ba? Utak ko parda rin ako nun eh.
Nung nilabas ko na siya sa dibdib ko, ilulublob ko na siya dun sa holy water. Di ba yung holy water sa simbahan, nasa labas lang, malapit sa pinto. Nakita ko nawawala yung bato. Sabi ko, yun pa naman yung importante dito, tapos nawawala, naputol. Naputol yung bato. Para yung panahon na yun, ano na rin eh. Parang natauhan ako. Ay, ba't ko naman pahalagahan pala itong ano na to, no? Napuputol nga, eh, nasisira. Parang natauhan din ako ng mga panahon na yun. Pero bata pa ako noon eh. Kaya nakalimutan ko na rin yun. At, pero ano, nung college talaga ako, nagkaroon ng ano, tumalsik na yung ballpen ko. <laughs> Hindi college, high school pala. High school ako talaga naging ano talaga, yung parang nano ko, yung nagdududa na ako sa ano, sa relihiyon namin, yung pagiging Katoliko kung tama ba talaga. Pero yung panahon na yung grade 5, natigilan talaga ako noon eh. Hawak na hawak, hawak ko na yung ano eh. Ilulublob ko sa holy water. Kasi naputol yung ano, yung krus. Nag-isip ako ng ang dahilan, bakit kaya nangyari to? Siguro demonyo ko, mga ganung bagay. Pero yung alhamdulillah, yun nga, naalala ko yun kasi ganun yung ginagawa nila. Yatabarrakun. So nagtatalaga sila ng iba't ibang mga lugar na mabiyaya. At kapag pinuntahan mo, makaasa ka ng biyaya. Di ba yung ano nga, yung sa Bulacan, yung pinupuntahan nung ano, sa Obando? Santa Clara, di ba? May kanta pa yon, Santa Clara. Di ba, pupunta ka doon, sasayaw ka doon pag hindi ka magkaanak. Si Susan Roces nga, nagsayaw pa raw doon eh. Di ba, hindi sila nagkaanak ni FPJ? Eh, hindi naman talaga sila nagkaanak. Si Grace Poe, ampon nila. Si FPJ, nagkaroon ng anak sa iba. Si Lovi Poe. Yung nanay ni Lovi Poe, si ano pangalan nun? Ewan ko, hindi ko <laughs> maalala. Gumagawa sila ng mga ganitong mga paniniwala na nag-uugnay sila ng mga paniniwala doon sa mga itinatayo nilang mga pook sambahan, mga simbahan sa mga lugar na banal. Itinuturing nilang banal. Kahit anong lugar. Di ba minsan, ano na nga, di ba, katawa-tawa na nga sila. Sila-sila mismo, ginagago nila yung relihiyon nila eh. Minsan merong magpo-post, di ba, puwet ng aso. Tapos yung itsura ng puwet ng aso, parang imahe ni Jesus. Sabi nung nag-post, oh, sambahin niyo na to, si Jesus nagpakita. Tapos may nag-comment, kung di ka ba gago, Katoliko ka rin, di ba? Ba't <laughs> ganyan yung post mo? Sila-sila lang yung gumagawa ng ganong kwento. So, totoo ito na may mga tao, kung ano yung ginawa nila doon sa Ashabul Kahf, ganito rin yung mentalidad ng mga tao. Ganito rin yung mentalidad ng mga tao. Marami dito sa Pilipinas yung madalas dayuhin. Yung sa ano, yung sa Antipolo, di ba? Pagkamahal na araw, naglalakad pa yung mga taga Maynila papunta doon. Yung nga, yung grotto, di ba? Yung ano, yung Kami na ni Mrs. noon eh, mag-shota kami noon eh. Hindi pa kami Muslim. Naghiwalay kami ng lakad kasi nga ako, pupunta ako ng Sa Antipolo rin punta ko, pero nauna kami lumakad kasi pupuntahan daw namin si Jose Rizal, nagtatago sa isa sa mga kuweba doon. Kasi papagamot daw ako ng lolo kong albularyo. Papagamot daw niya yung mata ko, sabi nung lolo ko. Eh si Mrs. naman, nahuli sila eh, kasama niya yung ibang kaklase niya. Naglakad lang sila mula Maynila hanggang Antipolo. Para lang doon. Kasi ginawa na nilang lugar ng pilgrimage yun, yung Grotto sa Antipolo. Yung Peña Francia, yung Manaoag sa Pangasinan, marami. Maraming ginawa nilang lugar ng ganito na mabiyaya. Wahada ala jihati dam. Wahada ala jihati dammi lahum. At siyempre ito ay kapintas-pintas na gawain nila. Bidalili qawlihi, at yun nga ayon sa sinabi ni Allah, ayon sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la'natullahi alal yahudi wan nasara ittakhadu kubura anbiyaihim masajidun. Ang sumpa ni Allah la'natullahi. Ang sumpa ni Allah ay nasa mga Hudyo at mga Kristiyano na itinuring nila ang libingan ng kanilang mga propeta bilang mga lugar ng pagsamba. Yahduru ma fa'alu, na nagbababala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ginawa ng mga Kristiyano at ng mga Hudyo. At yun nga yung aral dito, panghuli ngayong gabi inshallah. Annahu idha kana ahlul kitab yattakhiduna al-masajida ala al-quburi fakadhalika yakunu fi hadhihi al-ummah. Na yun nga, kung kanina di ba, kung ginawa ito ng mga Hudyo, ibig sabihin ginawa rin ito ng mga Muslim, ginagawa rin ito ng mga Muslim. At ngayon naman, kung ginagawa ito ng mga Kristiyano, kasi yung Ashabul Kahf, nauunawaan natin na Kristiyano sila kasi panahon na ito ni Isa alayhi salam. Panahon na ito ni Isa alayhi salam. So sabi rito, kung ginagawa ito ng mga Kristiyano, ginagawa rin talaga ito ng mga Muslim. At yun nga yung hadith yung kanina, iniulat ni Imam al-Bukhari at Imam Muslim yung tungkol dun sa yung butas ng bayawak na susunod ng mga Muslim doon kahit saan man pumasok ang mga Hudyo at Kristiyano, latattabi'anna sunana man kana qablukum. Tiyak na susundan ninyo ang sunna ng mga nauna sa inyo. Sunna ng mga nauna sa inyo, ibig sabihin kanilang mga gawain. At primarily nga dito, yung shirk. Subhanallah. Ngayon ko lang na-realize ito, na ganito pala kalalim yung kahulugan ng hadith na ito. Kasi madalas nababanggit tong hadith na ito kapag ano, di ba? May Muslim nag-celebrate ng Valentine's Day, Muslim na nagpapasko, Muslim na nag-New Year, pero hindi pala. Pati shirk, Kasama doon sa mga susundan ng Muslim na ginawa ng mga kuffar, pati shirk. So ginawa ng mga kuffar na lugar ng pagsamba, yung libingan, mga libingan ng kanilang mga banal na tao, mga santo, mga propeta. Di ba nabanggit ko na rin dati, di ba? Yung doon sa Jerusalem, merong doon lugar yung tinatawag na Church of the Holy Sepulchre. Ang sepulchre, ibig sabihin nicho, lugar ng banal, templo ng banal na nicho. Ang nicho na yon, yun daw yung kuweba na pinaglibingan kay Isa alayhi salam. So ginawa na nilang simbahan yun. Simbahan yun ng mga Katoliko. Simbahan ng mga Katoliko. So ginagawa talaga nilang simbahan yung mga lugar ng mga taong kinikilala nilang banal. Fayaksuduhum, para sadyain nila na pupuntahan. Wa yatabarrakuna bihim, upang sila ay kukuha ng biyaya mula sa mga ito. Eh, ito na, nangyari na nga ito. Ngayon sa Pilipinas, di ba, yung tampat, yung poste ni Sharif Makhdum. So lahat yun sinasadya ng mga tao para kumuha ng biyaya dito, waliyadu billah. So napakaganda talaga na matalakay itong Kitabut Tawhid, alhamdulillah. So tutuloy natin ito inshallah next week para makatulog na si Rashid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.